Magandang araw po sa inyo. So, kaka-scroll sa Facebook, may nakita akong post sa isang public Facebook group. Yung mga pictures nga pala ay hindi sa akin at pagmamay-ari ng rightful owner. Continue tayo. Ang tanong niya, okay na po ba sa 80,000 na labor para sa dalawang CR at kwarto, isang foreman, isang mason at tatlong labor? Minsan daw, anim silang gumagawa. 6 by 9 meters ang sukat o 54 square meters. So, sa kabuuan daw, naka 230,000 mahigit na siya para sa ganitong kayarian. So, try natin computein yung 22 days niya na may ganitong bilang ng taong gagawa. Let's say 22 days times 1 foreman times 750 pesos plus 22 days times 1 mason times 700 plus 22 days times 4 laborers times 550 pesos. Ang kabuuan ay nasa 80,300 pesos, which is tugma o malapit sa 80,000 na labor nila. Base sa mga pictures, sinubukan ko rin na i-render at gawan ng animation yung bahay sa ganoong kayarian. Pero this time, kung mapapansin ninyo, may biga na siya sa ilalim dahil medyo mataas din ang tambak ng bahay. May lintel beam na rin para sa mga door at window openings. Ngayon ay subukan naman nating i-estimate ang dami ng mga materyales na magagamit kung lalagay tayo sa standard na kayarian. Narito ang breakdown ng mga materyales na magagamit para sa ganitong estado ng bahay. Para sa materyales, ito ay may kabuuang 218,021 pesos. At kinuha ko na rin ang labor nito if ever na ipapapakyaw ninyo. Usually, 45% ng materyales ay labor. Yan ay depende sa pag-uusap ninyo ng makukuha ninyong contractor. So, para dito, ang labor ay pumapatak sa 98,110 pesos. Ang kabuuang amount para sa labor at materyales ay 316,131 pesos. So, balik tayo sa tanong kanina kung okay na ba ang 80,000 na labor para sa ganitong kayarian. Yes, okay na po yan. Nakamura na po kayo dyan. Mas mataas lamang dito sa computations natin dahil naglagay tayo ng biga sa ilalim bilang dagdag tibay sa ating pundasyon at lintel beam para sa mga opening tulad ng pinto at bintana. Paalala lang po na always hire professionals tulad ng architect or engineer para sa pagde-design at pagsusupervise sa construction ng inyong bahay para may peace of mind kayo sa pinapagawa ninyong tahanan. Kung nagustuhan mo ang aking video, paki-like, follow, and subscribe na rin para updated ka palagi. Maraming salamat po!